Isinailalim sa autopsy ang bangkay ng 5 anyos na batang lalaki sa Lapu-Lapu City na nilunod umano ng nakatatandang kapatid. Narito ang live report ni Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nico?
Yes, Cecil, gustong malaman ng mga otoridad ang mga pangyayari kaugnay ng sinapit ng 5 taong gulang na biktima mula sa barangay Suba Basbas dito sa Lapu-Lapu City. Kalunos-lunos ang sinapit ng biktima, puno sa pasa at sugat ang kaniyang mukha. Ayon sa 8 anyos na kapatid ng biktima, kasama nilang naligo noong Biyernes ng umaga ang 14 anyos nilang kuya. Nagsumbong ang bata na nilunod umano ng kanyang nakatatandang kapatid ang biktima. Ayon kay Councilor Christopher Sabroso, isa sa mga rumisponde, agad nilang sinuyod ang lugar na itinuro ng bata. Natagpuan nila ang wala ng buhay na bata sa karagatang sakop ng barangay Suba Basbas, Lapu-Lapu City. Base sa nakita ng kapatid, hinampas muna ng sospek ang ulo ng biktima gamit ang bato bago ito nilunod sa dagat. Dagdag ng pulisya, galit umano ang sospek sa kanyang stepfather matapos mapagsabihan dahil sa pagkakamali nitong nagawa.
Katong pirmi siya kasabaan, nagmalan siya, kung unsa kuno iyang gibuhat sa iya manghod karon is mao sa nagibuhat sa iya nga mama.
Samantala na i-turn over na sa DSWD Home Care Facility ang 14 anyos na suspect. Pero ayon sa pulisya, walang maisasampang kaso laban sa kanya dahil sa kanyang edad. Kung ang ina nila ang masusunod, mas pipiliin niyang manatili muna sa home care facility ang anak. Magkapatid sa ina ang biktima at ang suspect. Nang makausap ang anak, inamin umano nito ang krimen kaya gano'n na lang ang paghihinagpis ng ina sa nangyari.
Wa ko nagdahom nga ang ako dayong anak mo iyang gidumtan day. Wa ko'y sala akong anak ko.
Inosente kayo.
Inosente kaayo.
Ayon sa barangay chairman, habang nasa social welfare facility ngayon, itong 14 years old ay sasalalim ito sa counseling at intervention. Cecil?
Maraming salamat, Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak.